Mamili ka po, bentang-benta o tagay-tagay?
Sige, bentang-benta na lang.
Ay, lahat itong Gangnam na to ay bentang-benta. Pili na lang po kayo dito sa dalawang ito.
Si Jose na lang.
Yes.
O, Jose.
Yan.
Idol ko yan eh.
Idol ko yan.
Okay, sige. Jose, eto ang tanong. Sa ancient Rome, madaling makilala noon ang babaeng prostitutes dahil sila lamang ang nagsusuot ng ano?
Sa pilik mata.
Sa mata.
Dito, ang tawag doon.
Nakawig sa mata.
False eyelashes.
Yun.
Ayun.
Naglalagay sila kasi pampaakit yan eh. Pag meron sila noon, halimbawa nakahilera sila. Pag mahaba yung na pilik mata mo, nilalagyan ng ang tawag doon.
False eyelashes, paulit-ulit.
Ganda. Ay mo ba? Kasama yan eh, pag tinitignan ka eh.
In fairness, ang ganda ng pilik mata mo.
Eh. Diyan mo lang ako titignan, yan lang ang maayos sa akin.
O, parang ganun.
O, <laughs> kaya pag may bago akong kilala, <laughs> yun nga, kasi pag tinignan mo, di ba ma'am, ginaganon agad yung mga lalaki.
Well, ako, Miss Claire, huwag ka masyadong paniwalain kay Jose dahil ah, mali ang pinili mo. <laughs> Ayon sa aking research, ha, noong mga panahon kasing yan sa Rome, ang mga prostitute, karamihan, majority ng mga prostitute ay mga bansot at galing sa probinsya.
Google.
At dahil parang nauungusan sila ng mga taga-city, kailangan nilang magsuot ng heels, parang ganito, parang ganito sa kaliliit. Pag ganito, hindi napapansin ng mga parokyano, di ba?
Maliit.
Pero pag sinuot nila to, at naglakad-lakad na ganyan, tapos pag hindi pa rin sila pinapansin, babalik silang ganon.
Okay. <laughs>
Yun yung...
Hanggang mapansin.
Hanggang sa mapansin sila. So ginagamit nila ito. <laughs> Ginagamit nila ito na parang, ano nila, ito yung pang, pang-akit din sa mga parokyano.
Pang-akit, oo, sa paglalakad.
Mm. Mapang-akit. <laughs>
Malagkit! <laughs>
Hindi. Amoy ano?
Mapangahas.
Amoy petrichor.
May petrichor ang sapatos mo. Claire, ang pinili mo ay may...
Meron pa isa.
<laughs>
<laughs> Bakit ba lagi mo nilalagpasan si Brad Pitt?
Nagmamadali ako kasi baka yung tricycle mo naghihintay na eh.
Oo nga eh. Ba't uh, lalo tumagal tuloy?
O, sige, sige. O, ayun na. O.
Ang suot niyan, wig. Yung prostitute.
O, wig.
Susuot ng wig.
Oo.
So, pagka nakaganon ka, alam prostitute ka. Ngayon, paano malalaman na nakawig ka? Dala-dala niya lang yon, yung wig. Kasi baka hindi, kasi pag suot mo, baka hindi halata.
Parang bag.
Oo.
Hindi malam. So yung wig, dala-dala niya.
Grabe lahat ng sinabi niyo, suot ko ah.
Ayan.
Oh, ayun na nga. Ano pa tingin mo? <laughs> Maliit?
Oo. Maliit, naka-heels, pilik mata, tsaka wig. <laughs> Prostitute.
Ikaw na. Malamang mapili ka. <laughs> Balik!
Balik!
Claire, is it a fact or a bluff?
I think it's a bluff.
Bluff na bluff na.
Yeah, bluff na bluff na.
Bluff na bluff na. Ano ang sabi ng bluff board? Is it a fact or a bluff? Bluff!
Yeah.
Ang fact po, na-identify noong ancient Rome na prostitute ang isang babae kapag naka-high heels.
Wow, galing!
Oo!
I
But I was thinking,
Kasi, Claire, the fact is, you have two thousand.
told you.
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now!